Mabuti't lumisan na ang markang Mitena na yan.
Ashti, paano mo nalaman? Di pa naman tayo dumadaan.
Wala nang panahon upang magpaliwanag tayo na.
Patungo na pala ang mahal na Kera sa kagubatan. Tiyak na maaapula na niya ang apoy.
Hindi ko na matiis maging sunod-sunuran sa pinakamamahal nating Kera. Edna, sinubok kong pakisamahan siya. Sa pag-asang tayo'y kanya rin hahandugan ng pagkakataon mamuno tulad niya. Ngunit ako'y nagkamali. Ako'y napahiya.
Mga oblar, nagbalik na ba si Oblar Olgana? Sapagkat aking napansin na may mga bagong bakas ng paa mula sa lagusan sa dalampasigan ng Adamya.
Hindi pa nagbabalik si Olgana. Kung ganon, sino ang dumating?
Ashti, parang una natin init. Totoo ba ito? Totoo pala may ganitong mundo. Ganda.
Sana'y noon mo pa ito narating, Terra. Nang sa gano'n na hindi mo na kinakailangan magtago o magbalat kayo. Sapagkat ang Lireo ay iyo ring tahanan.
Dati itong nababalot sa liwanag, hiwaga at pagmamahal. Kaya't nakakalungkot at nakakagalit isipin na ang dating kaharian kung saan kami ipinanganak, nagkaisip at lumaki ng iyong ina at mga ashti, ay lugar na nababalot ngayon ng poot, kadiliman at mga mapangahas na nilalang. Pati ang mga kaawa-awang diwata ay ginawang alipin ng mga warkang miniafe.
Para pala silang si Gob. Ang nanira at ng abuso sa Distrito 6.
Maaaring may pagkakatulad sila. Ngunit ang kasamaan ni Emil ay wala pa sa kalingkingan ng ginawang kahayupan ni Mitena dito sa Encantadia.